Yo, what's up, man? NirvanaMB na naman nga pala to. Ang reviewer na walang tira, men. Kilala nyo na, walang iba kundi ako lang yun. At kung di ka pa nakasubscribe, men, baka naman pwede mong i-click yung subscribe button dyan sa Gedli para at least, men, updated ka sa mga ilalabas nating mga reaction video katulad nito, men. Ito. Shoutout nga pala sa bago nating tropa, men. Mga tropa kasi marami sila, men. Shoutout sa mga eighteen dyan, men. Ito, men, um, nag-comment siya dun sa previous um, reaction video natin from S B nineteen. I think sa Kalakal na reaction video to. Shoutout kay uh, Fyang Smith, the Queen. So, pinapaspatan sa atin dito, men, kanta ng ni Pablo ng S B nineteen. Ang title nito, men, Butata. So, goods to para sa akin, men, kasi um, Tagalog naman, Butata. So, yung isang pre, yung isang ano kasi natin, men, stream, English siya, hindi ko napagandaan, hindi ko nahanda <laughs> yung subtitle, men, kaya um, hindi ko siya ganun naintindihan ng fully kasi hindi naman, wala naman ti, wala na nga tayong tira, men, sa Tagalog, wala pa rin, mas wala tayong tira, tira sa English, men. Pero ito, men, spatan natin to. Um, ang napili ko pa rin, men, is yung sa Wish kasi kapag yung official music video, sometimes nabablock siya ng mga three to five days bago pa siya ma- ma-up, kailangan ko pang mag-dispute. Since na live stream to, men, walang edit-edit to, men, rektahan yan. Shoutout sa mga tropa natin bago na mga ka eighteen, men. Spatan na natin to, men. Di ko pa to napapakinggan, men, ha. As in, um, dahil, dahil sa inyo, men, sa munting community natin, na-expose ako sa mga kanta, especially, men, ang kukonekta kasi dito, men, di ba P-pop yan? Sa channel na to, men, sinusuportahan natin yung mga independent rappers, mga independent na mga up and coming, mga katulad nito, men, mga P-pop. Ispatan natin yan. Kahit anong grupo, men, dito, men, hindi naman tayo dito para, kumbaga, um, i-represent ko lang isang grupo, men. P-pop is P-pop. Kailangan natin, so para sa akin, men, kailangan natin suportahan yon. Mas gugustuhin ko pa suportahan yon kaysa dun sa hindi sariling atin. Um, yun. At ito, men, spatan na natin to. Pablo.
Yeah! Let's go!
Bakit uwian na? <laughs> Bakit uwian na?
Depensa, depensa, let's go!
Uh-huh.
Yeah.
Let's go.
Wish one oh seven five.
It's the finals. Ilang segundo na lang ang natitira at lamang kami mga idol.
Mhm. Okay. Mhm.
Hawak nila ang bola ano, pero hindi nila alam lahat ng aking pinaplano.
Mhm.
Dito na crossover, biglang pinasa dun sa three-pointer sa my corner.
Mhm.
Nagmala M J na pumeka dila, it's over.
Mhm.
Nag-buzzer beater, quick release, sabay sigaw agad wala. Butata!
Mhm. Mm, okay.
Yeah!
Okay, maangas. Feeling ko, men, sobrang trending nun. Nung part na yon, nung, nung parang hook na ba yon? Um, feeling ko naging, naging trending siya sa TikTok. Feeling ko lang, ako men, hindi kasi ako nagti-TikTok, men. Feeling ko lang, men, kasi parang maangas siya pang mga video-video, yung mga dancing-dancing.
Yeah! Boy, yun ang inakala mo.
Mhm.
Hakim Sakuragi malago rito.
Mhm.
Matuto ka ng respeto lang, di ko na isalpak sa pagmumukha mo.
Sakuragi Gori. Mhm.
Watashi wa star, play repin etivakimus pag-asa.
Mhm. Mhm. Okay.
Uno, dos, sa tres, walang mintes mababa. Kada azim ang blood vessel, di mo mababasa.
Mhm.
Like, wow! Tanghaling tapat lagi nagbibilad. Kita na yung santo kahit pahubad.
Mhm.
Nakapaguran kahit pa nababa. Kaya magmalabin, basta ka agad. Kasi ako alaga. Wala na tong atras ang delix, dikit lang ang laban. At kung usapang sa bahay, lalamon ko pang bigas. Sa dami ko nang naiwan, wala nang dapat patunayan. Yun nga lang nagkainitan, tas biglang nag-flop kalaban.
<laughs>
Charging number fourteen! Malas pa na turnover. Biglang tinawag ako ni Coach sa my corner.
Mhm. Okay.
Silang God, it's not over. Nag-buzzer beater, mabilis sa sumabay, sigaw madla. Butata!
You know.
Eka!
<laughs> Pang bounce yung ano niya, men. Sobrang bounce nung, nung parang hook niya, yung, yung mapapabounce ka dun sa beat, men, eh. Angas, angas. Balik ko ng konti, men.
Silang God, it's not over. Nag-buzzer beater, mabilis sa sumabay, sigaw madla. Butata! Eka! Yeah! Boy, yun ang inakala mo.
Mhm.
Hakim Sakuragi malago rito. Matuto ka ng respeto nang di ko na isalpak sa pagmumukha mo. Yo.
Wishclusive on Wish
Butata ka. Yo. Butata ka.
one oh seven five.
Wala ka nang magagawa. Yeah. Woo! Let's go.
Mhm. Men, ewan ko kung, kung bakit gano'n na lang. Nakikita ko, men, kasi sa comments, men, or doon sa na-, natanggap nilang awards na rap, kasi parang medyo naging controversial. Ewan ko, men, kung bakit dami lang nakukuhang hate from the hip-hop community. Men, men, ako, men, ha, masasabi ko sa sarili ko na main ng playlist ko, men, halos lahat is rap or hip-hop.
Pero para sa akin, men, yung hindi man ako super fan ng, ng P-pop or, o ngayon nga, ng P-pop. Kasi ang P-pop, men, para sa akin, yung own understanding ko, marami silang flavors. Hindi lang sila yung, ang kinikita nila is hindi lang yung rap, which is marami sila. Para kasi ang unang na, naiisip ko kapag P-pop is parang ano siya, ang kinikater or yung target market nila is mga teens. Parang ganun yung, yung dati, yung kaisipan ko na pag sinabing P-pop, P-pop, ang target nila is puro mga teens lang. Pero yun nga, ang dami na, men, ako, nakikinig na ako ngayon ng mga, mga Bini songs. Katapos itong S B nineteen, men, yung Quit yung pinakagusto ko, men. Do sa grupo, as a group ah, yung Quit, men, parang kumonekta siya sa akin kasi parang emo song siya, men. Ako, sobrang trip ko dati talaga, men, ang emo song. Until now naman, nakikinig ako from time to time. Hindi naman, hindi lang siya yung ganun ka, kababad. Like yung mga Second Hand Serenade, mga Red Jumpsuit Apparatus, mga um, yung kumanta ng Vindicated, mga Typecast, parang mga ganun. Parang nung napakinggan ko yung title ng kanta ng S B nineteen na Quit, parang dun ko siya, pwede ko siyang i- ilagay dun sa bracket na yun, which is may parang, may parang part siya sa puso ko, men. Kaya sabi ko, men, spatan ko pa yung mga kanta ng ano, ng, ng S B nineteen. At ito, men, si, si Pablo, ang sa pagkakaalam ko lang, correct, correct me if I'm wrong, men. Comment mo dyan sa baba. Alam ko siya yung parang tumatayong leader ng, ng grupo. Tapos, um, yun nga, maangas din siya, men, mag, ano, mag, anong tawag doon, mag, mag-rap. So, shoutout nga pala kay Christine, nag-comment siya dito. Try mo po yung ballad, Ilaw S B nineteen. Sige, ano natin, spatan natin yan. Ililista natin yan dito sa ano, dito sa mga list. At meron pa tayong, ilan pa ba to? Ah, medyo ano pa, marami-rami pa. Pero, iano na natin yan. Ililista na natin yan. At yun, men, kung nakaabot ka sa puntong ito na hindi pa nakasubscribe, baka naman pwede mong suportahan itong munting channel natin, man. Dito, men, medyo ano tayo, diverse tayo. Meron ditong mga hip-hop, merong pero ito, men, masasabi ko, feeling ko dito sa channel natin, talagang O P M, puro mga mga Pinoys, mga Pinoy, mga music. Eh, ano-ano nga lang, minsan may may parang isa pa nga lang yata yung foreign na na-review natin, yung kanta ng Second Hand Serenade. Parang yun pa lang yung naalala ko, men. Pero yun, support pa rin tayo sa mga O P M, sa mga banda ng na produkto ng Pilipinas at sa mga P-pop, men, syempre. Uh, sobrang nakakatuwa lang kasi nga, para sa akin, um, hindi ko ini-expect na ganun, na makakakonekta pa pala ako sa mga P-pop. Like dun nga sa kanta ng S B nineteen na yung, quit. So para sa akin, parang emo, semi-emo siya, men, na parang alam mo yon na huwag ka susuko, parang ganun, men. At yun lang muna for this uh, stream, men. Spot pa tayo. Ingat palagi, good vibes, subscribes. Peace. Bruh.